Hello, what up mga kabakyard? Magpapakain tayo dun sa sisiw ko mga backyard. Binaba ko na. Doon sa labas, gumawa ako ng range na maliit. Yung scratch pin lang mga kabakyard. Ayan, puntahan natin. Dala natin ang pagkain. Ginawan ko talaga siya mga kabakyard ng scratch pin para maka scratch ka sa lupa. At pinaka-exercise yan mga kabakyard, oh, tinakpan ko. Ayan, scratch pin lang yan, tinakpan ko. Ayan, dito sila. Ayan oh. Ayan sila mga kabakyard. Oh. Ayan sila. Binaba ko na sila mga kabakyard. Ayan sila. Oh, anim yan sila. <laughs> Yung isa nandun sa ilalim, oh, <laughs> nagtago. Anim yan sila mga kabakyard. Ayan. Dito na yan sila lalaki. Dito ko na yan sila lalaki mga backyard. Dito na yan sila matutulog. Itong ganitong style mga kabakyard, malaking tulong sa atin to. Lalo na sa ating mga palahi. Ganyan, maliit pa lang sila. Lumaki lang sila sa lupa. Diyan nila makukuha yung tibay mga kabakyard. Tibay at saka yung paa nila. Ano sila yung pencil fit. Ayan, dyan yan sila lalaki. Pag medyo malaki na yan mga kabakyard, ilipat ko na naman doon sa kabila. Yun yung scratch pin na yun. Hanggang dalhin sa bundok pakawalan kasi unti-unti lang naman ang palahi natin. Importante mga backyard nandito. Diyan sila maka-exercise. Yan, maganda exercise sa kanila yan mga backyard. Yan, scratch pin lang yan. Eh, lagyan ko lang ng ano, harang. Pero nilagyan ko ng ano mga backyard yung ito screen, oh, para hindi mapasok ng mga pusa at saka daga. Paikot, paikot yan screen. Tapos, ayan, dyan yan sila matutulog. Dan dyan yan sila lalaki. Ayan mga kabakyard. Ito mga kabakyard talagang sa ating mga backyard. Importante sa atin yan na mailapag na natin ang ating mga ganyang kalaki. Ganyan kalaking sisiw sa lupa. Para dyan sila kukuha ng tibay, lakas. Ayan. Share lang mga backyard ito. Gawin nyo. Kayang-kaya natin yan. May tayo, lagyan natin ng mga damo sa loob. Huwag natin hayaan na puro lupa yan mga backyard kasi pag umulan, puputik yan. Kailangan mayroon silang mapatungan yan o mga ano, mga damo-damo. Yan, dagdagan ko pa yan. Baka umulan, makapatong sila. Ayan.
Thank you for watching mga backyard. Basta try nyo ito. Maganda itong ganito. Mailapag natin sa lupa. Sila exercise yan sila, akyat baba yan. May dapuan din na maliit. Oh. Isa. Ayan sila. Nag-i-enjoy sila dyan. Tirahin natin ng vitamins. Siyempre laging pakain. At yung patubig natin, Premoxil. Vitamins natin dito yung ano, Vitamin Pro. Ayan. What up? Maraming salamat. Bye-bye.